Yung isang mahusay na tagapakinig, maki-, makikita ito eh. Nagpasimula raw mangaral noong nineteen fourteen
fourteen.
fourteen.
para itugma doon sa unang digmaang pandaigdig.
Mm.
Bakit naman ito pa ring magazine ito, kanila ring magazine to noong nineteen eighty-nine, July twenty-seven, abay ang sabi naman dito, eto, the first fruits of his preaching were baptized at the Pasig River in late nineteen thirteen.
Opo. Ibig sabihin, Brad Arnel, kasi nung first fruits, yun yung unang bunga, Brad Cesar, di ba ba?
Ayun.
Mm-hmm.
Yun yung unang nabautismuhan sa pangangaral nung kinikilala nilang sugo.
Ayan. So lumalabas ngayon sa dalawang binasa natin, yung
Opo.
Magkakon.
una, nagpasimula siyang mangaral nineteen fourteen.
Opo. Opo.
Mm-mm.
Yung sumunod na binasa natin, ang unang bunga, ang unang mga bunga ng kanyang pangangaral ay nabautismuhan noong nineteen thirteen.
Yan.
Teka muna, paatras ba yung panahon natin?
Kumbaga sa halaman, Brad Cesar, hindi, kumbaga nagtanim ka nineteen fourteen.
Oh,
Oo.
Di ba?
nagbunga.
Abay, nag, nagbunga nineteen thirteen.
Pa- para lalo, oh, yeah, para lalong mak- maklaro kasi sa kanila, siyempre, bago ka magbautismo,
Baliktad. Opo.
Opo.
mangangaral ka muna.
Correct.
Oo.
Opo.
At pag nangaral ka, di ba nasa Biblia, sasampalataya, sasampalataya yung
Mm-hmm.
Oo.
pangangaralan mo, pagkatapos sumampalataya, babautismuhan mo.
Mm-hmm.
Oo.
Mm-hmm.
O ba, eh, ang nangyari? Di ba meron yan sa Biblia, Brother Arnel?
Oh, basahin muna natin, kapatid na Cesar. Maganda ito eh. Ang sabi rito sa aklat po ng Roma, sa diyes at katorse, ito ang sabi.
Nagbautismo daw pa. Papasukan ko yan.
Pakinggan po natin. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinampalatayanan? At paano silang magsisisampalataya sa kanya na hindi nila napakinggan? At paano silang mga kikinig ng walang tagapangaral? Sabi nung talata, kapatid na Cesar, kapatid na Larry, paano ang wika silang magsisitawag doon sa hindi nila sinampalatayanan? Paano silang magsisisampalataya sa kanya na hindi niya napakinggan? Paano silang mga kikinig ng walang tagapangaral? Sa Biblia pala mayroong kadi-kadinilya.
Hmm.
Mm.
Para ang tao magkaroon ng pananampalataya, dapat may mapakinggan siya.
Mm.
Yan, yan. Dapat, uh, sabi nga, in chronological order.
Mm.
Mm-hmm.
Katulad nun, hindi ba, yung uh, sinabi nila, yung sistema nila is nangaral noong nineteen fourteen.
Opo.
Mm-hmm.
Pero, lumabas ulit dun sa isang magazine, ang mga bunga ng kanyang pangangaral ay nabautismuhan noong nineteen thirteen.
Nagbautismo.
Yun yung mga unang bunga.
Mm.
So lumalabas ngayon, noong nineteen fourteen nangaral siya, nineteen thirteen nabautismuhan yung mga ano, mga <laughs> pinangaralan niya.
Mm.
Aha.
Magulo.
Kaya nga, teka muna, paatras ba takbo natin?
Magulo.
Di ba na, yun.
Magulo.
Ito, Brother Arnel, maaaring yung mga miyembro dyan na nanonood sa atin, baka sabihin eh, tayo eh gumagawa na naman ng istorya, di ba?
Kwento, opo.
Ito, kung gusto nila, pwede silang humingi sa atin ng kopya niyan eh, kung wala sila.
Opo.
Katulad nito, yung Uh, magazine nila, July twenty-seven, nineteen eighty-nine issue. At saka yung isa,
Ay, ito pong isa ay nineteen, ano pa po ito eh? Uh, nineteen sixty-four, kapatid na Cesar.
anong buwan yan? Hulyo.
Ah, Hunyo.
Hu- Hunyo?
O, Brad, Brad, opo.
Opo, Hunyo.
Brad Cesar, kung may pagkakakilala po, Brad Cesar, sandali lang po para yung po, pa, yung po kanilang magazine, yung July twenty-seven, nineteen eighty-nine, ito po, Brad Cesar, ay seventy-five blessed years nung relihiyong pinanggalingan natin.
Hunyo nineteen sixty-four. Ah, yung Diamond Anniversary.
Ang palatandaan, opo.
Hmm.
Yung issue po na yun na binasa natin, nineteen thirty na, opo, opo.
Oo. nineteen ano yun? nineteen eighty-nine, ano? Oo, dyan nga yata yung ano, nung nagkaroon yata ng stampede noon doon.
Opo. Opo.
Pero kapatid na Cesar, maaari kasing sabihin ng, uh, ma- maaari nga maging depensa po nila rito, eh makulit pala eka kayo eh. Wala naman eka kaming claim na nagpasimulang mangaral.
Mm.
Ang sa amin, ipinarehistro nineteen fourteen, July twenty-seven, nineteen fourteen.
Ah.
Hmm.
Doon eka pinarehistro. Wala naman eka kaming binabanggit na nagpasimulang mangaral.
Ayan nga, nakasulat nga sa magazine nila eh.
Ay, nakasulat eh.
Oo, kaya nga.
Maliwanag na maliwanag na nga. Hindi naman tayo nagpaparatang kasi binabasa lang naman natin yung isinulat nila dyan.
Mm.
Kaya, kaya,
Ang, ang tanong po dyan, Brother Nel, alin sa dalawang petsa ang totoo?
Yan.
Yun.
Mm.
Alin sa dalawang yan, nineteen thirteen ba o nineteen fourteen?
Mm.
Kasi isa dyan, bola lang eh.
Oh.
Opo.
Kasi ang dapat na tama, Brother Nel, nagpasimula siyang mangaral noong nineteen thirteen, yun ang dapat na chronological order.
Opo. Mm. Opo.
Nagpa, dapat dyan, ang sinulat nila dyan, nagpasimulang mangaral noong nineteen thirteen, di ba, Brother Ladi?
Hmm.
At ang unang mga bunga ng kanyang pangangaral ay nabautismuhan noong nineteen fourteen.
<laughs> Yes.
Yun.
Yun ang tama, yun ang paabante na takbo ng panahon.
Opo. Yes.
Eh lumalabas ngayon dito sa ano nila, paatras, di ba, Brother Nel?
Hmm.
opo, kaya lang nga, ganito nga ang nangyayari eh.
<laughs> Di ba?
Ang sekreto kasi rito, ang twist kasi rito, sinusungkit nila yung ano eh.
Opo.
Alin po?
Pilit nilang ina-adjust yung, yung panahon para tumugma raw sa digmang, uh, unang digmaang pandaigdig na yun daw ay may hula sa Biblia,
Oh, petsa. Mm. Opo.
Yun.
nalilitaw daw ang tunay na iglesia.
Yun. Ah, yung tunay na so...
Opo, kaya, opo. Kaya makikita natin mga ka-X-Man, paano matatama itong relihiyon na to? Ay yung pangalang simula, mali na, petsa pa lang. Kasi sa isang tao, lalo na sa atin, halimbawa ako, ipinanganak ako, May nine, nineteen sixty-two. Yun ang aking birth certificate. Hindi ko yun pwedeng dayain. At yun ay ipan-, iparirehistro yun sa N S O, National Statistics Office. Hindi ko yung pwedeng baguhin. At kung nagkamali man yung rehistro nung nagpaanak sa akin, aba, kailangan ng abogado pa ma-, para mapatunayan.
Hmm.
Kasi kung ikaw ay isang tao at nagkaroon ka ng dalawang kapanganakan, aba, ibig sabihin meron kang masamang motibo. O ba
Mm-hmm.
Hmm.
yung, yung iyong dalawang pagkatao na tig-ibang ang petsa ng kapanganakan mo, aba, ibig sabihin nun eh, may gusto kang gawin. Di ba?
Oo.
Gusto mong Loko. Meron kang gagawin na, na hindi tama.
Napandaraya yon.
Opo, kapatid. Oo, na yan ang nangyayari sa pinanggalingan nating relihiyon.
Tsaka, tsaka siguro kapatid na Nedi, mas maganda, ta- magtanong siguro yung mga nabautismo noong nineteen thirteen kung kayo po ay buhay pa.
Oo. Opo. Oo nga.
Bakit? Abay, ba't mo ko binautismo ang nineteen thirteen? Eh, yung pala yung mga ngaral ng nineteen fourteen. Yung bang aking pagkabautismo? Valid, ah, valid bautismo ba yun? O yun ay fake? O yun ay not valid? O, magtanong po kayo. At ito pa ang kamangha-mangha. Di ba nagbautismo, kapatid na Larry?
Ano po? Opo, opo.
Meron pang isa. O sige nga po, Sis Joy, makibasa nga po yan. Yan eh, nasa Pangulong Tudling pa ng kanilang babasahin eh.
Opo, ah, sa kanilang magazine, mil nobesyentos nobenta y sais. Si, ang kanilang sugo ay pinanganak sa Tipas, Taguig, Rizal noong Mayo diyes, mil ochocientos ochenta y sais, kung siya'y buhay pa. Siyento diyes taon na sana siya sa taong ito. Ngunit tatlumpu't tatlong taon na ang lumipas mula noong Abril dose, mil nobesyentos sesenta y tres nang siya'y pagpahingahin ng Diyos sa gulang na pitumpu't pito matapos niyang pangasiwaan ang iglesia sa loob ng halos kalahating siglo mula sa mga huling buwan ng taong mil nobesyentos trese. O, di ba taya? Ayan, nakita mo, narinig mo. Hindi nineteen fourteen, nineteen thirteen.
At hindi lang tatay mo ang nakapansin niyan, kapatid na Cesar, pati yung ating mga televiewers.
Oo, kasi nabasa natin lahat yung mga referensya, nakita naman nila, dahil nga sa pagmamahal, hindi sa ano paman, na masamang motibo, kundi ang motibo natin, may present sa kanila yung mga hindi nila nabasa na sila mismo ang may gawa. Di ba?
Ayan. At marami pa po kayong masusubaybayan ng mga pagbubunyag ng mga aral na mali mula dun sa aming uh, pinanggalingan pong relihiyon. Hindi po totoo na nineteen fourteen nang magpasimula siyang mangaral. Sinasabi lang po niya yon para palitawin yung kanilang claim sa bagsik daw ng hula, kaalinsabay ng unang digmaang pandaigdig ang paglitaw ng kanilang iglesia. Dahil napatunayan po natin sa pamamagitan ng kanilang mga dokumento, nineteen thirteen pa lang nangangasiwa na siya. At noong nineteen thirteen, nagbautismo na siya. Sa makatwid, mali yung kanilang claim. At ang mga bagay pong ito ay aming natutunan sa pamamagitan ng pakikinig po namin kay kapatid na Soriano at kay kapatid na Daniel. At nang maintindihan po namin ang mga bagay na ito, kapatid na Ladi,
Kaya po sa mga katotohanan ng aming nadinig at sa, at sa awa at tulong ng Diyos, kami po'y mananatiling matitibay na mga
X-Man!
Pag-ibig na sadyang totoo, ang dito'y tinuturo. Kaya sana'y
Paniwalaan niyo, Bibliang batayan namin dito.
La Iglesia
Iglesia ng Diyos ay laging paalala, pag-ibig sa kapwa ay huwag iwawala.
ay huwag iwawala.
The X-Man.